Naging ugali na natin ang Filipino Time. Sino pong guilty rito ah? Na naging sanhi nga ng unproductiveness ng tao. Kaya idineklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang We Advocate Time Consciousness and Honesty Month o Project Watch para mas lalong maging aware sa oras ang bawat Pilipino. Silipin natin ang kaganapan sa naturang event.
Bawat segundo, minuto at oras ay tumatakbo sa pagpasok sa paaralan, sa opisina at kahit sa ordinaryong araw lamang. Bawat oras ay may kaakibat na responsibilidad para ito ay hindi masayang. Kaya naman ngayong buwan ng Hunyo ay ginugunita ang We Advocate Time Consciousness and Honesty Month o Project Watch na idineklara mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nito lamang June eight. Ang naturang selebrasyon ay nagkaroon ng inisyatibo ang Junior Chamber International o J C I, Senate Philippines ng isang signing ceremony for the Pledge of Commitment na ginanap sa Liwasang Aurora, Quezon City Circle.
Ang Project Watch, we advocate the time consciousness. Um, of course, um, tinuturuan po natin ang ating mga estudyante, mga magulang, ang ating mga kasama natin sa trabaho na maging honest. Kasi kung lagi tayong nasa tamang oras, ay marami tayong magagawa, ma-accomplish at nandun yung respeto natin sa oras natin ng kapwa. Kasi pag once na late tayo, lahat po nasisira ang schedule. Kasi meron yung itinerary for the whole day. So kung, mara- kung maaga tayo gumigising, on time tayo, at nasa tamang oras tayo, um, maaga rin tayo matatapos.
Katuwang dito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng Department of the Interior and Local Government at Department of Education upang mas mapalawak pa ang proyekto sa kanilang ahensya.
Nakita naman natin matagal na ito, no? Pero kailangan talagang i-remind ng tao at ako'y naniniwala sa partnership na ito ng J C I, ng D I L G at ng DepEd. Mas lalo mapapag-inting ito lalo on the grassroots. Kasi kung ikaw ay hindi darating sa oras, nakakahiya sa kausap mo. Marami repercussion yan eh. Kung minsan naisip natin, ah, mauunawaan yan, body-body ko yan. Pero hindi mo alam, baka isang kausap mo na nalilate ka, nababastusan na sa'yo. O mas worse, baka ang tingin sa'yo, binabaliwala mo sila. So dapat baguhin natin itong attitude na ito, itong pananaw na ito.
Isa sa layunin ng proyektong ito ay mabago ang kaugalian ng mga Pinoy na Filipino Time upang maging responsable sila sa bawat kilos at magkaroon ng kaalaman kung gaano kahalaga ang oras ng bawat isa. Maging sa mga paaralan ay kailangan din bigyan halaga ang time consciousness at honesty dahil dito nagsisimula ang lahat.
We give special awards para dun sa mga bata na full attendance, 'di ba, na dati academic lang yung nare-recognize kapag ka, say, uh, DepEd or pag-graduation, 'di ba? Pero ito, meron ng infusion na pinapahalagahan yung value na yon, na kung napa, na-express ng bata, naging explicit doon sa behavior ng bata na Na ipapakita niya yung time consciousness, di ba?
Dadating ang araw na tayo mga Pilipino ay magiging mas matapat at responsable sa ating gawain upang tayo ay mas maging sistematiko.